Lagi ka bang nandyan para sa kanya? Yung tipong ikaw yung tagahatid, tagabuhat ng bag, tagasalo ng lahat ng problema niya. Pero kapag puso na ang usapan, biglang ibang tao ang pinipili. Ikaw yung laging best friend, pero never kang naging boyfriend. Laging ate, kuya, pero never kang naging date. Congrats! Certified ka na. Pasok ka na sa Friendzone University. Pero teka lang, bakit nga ba laging ikaw? May mali ba sa'yo? O baka may hindi ka lang alam na totoo sa likod ng tinatawag na friendzone? Alam mo yung ikaw yung takbuhan kapag may problema. Bestie, may issue kami ng boyfriend ko. Ikaw yung tagapayo, taga-advise, taga-comfort. Pero guess what? Hindi ikaw yung naging boyfriend. Ikaw lang yung shock absorber. Tapos ikaw din yung nakalike sa lahat ng post niya. Pero pag may special mention, ibang tao ang tinatag. Masakit, di ba? Ikaw yung laging kasama sa gala, pero never kang nakikita in that way. Ikaw yung emotional support, pero never kang naging romantic support. At ito pa yung classic, bigla ka na lang tatawaging kuya o ate. Game over na agad. Kasi once na-assign ka sa family zone, tinawag kang ate, kuya, tito, o tita. Ang sakit nun. Tapos. Ngayon, bakit nga ba laging ikaw ang napupunta sa friendzone? May apat na common reasons, pero hindi lang ito yung mga dahilan. Unang kadalasang dahilan ay ikaw yung nasa comfort zone. Ibig sabihin, sanay na siya na ikaw ang nandyan sa kanya palagi. Ikaw yung safe space, ikaw yung dependable, pero dahil doon, hindi ka na nakikita as romantic option. Parang kuya talaga, ate ka niya, tito, tita. Worse, lolo, lola. Parang naging default setting ka ba? Yung reliable, pero walang spark. Ikalawa, walang attraction signals. Kung lagi kang neutral at hindi nagpapakita ng clear intention na gusto mo siya, paano niya malalaman na interesado ka? Tandaan, ang attraction kailangan ng chemistry. Kung masyado kang pa-safe, baka hindi ka napapansin sa ganoong kalagayan.
Ikatlo, over-availability. Hirap nun ah. Over-availability. Oo, mabait ka. Pero kung lagi kang available 24/7 para sa kanya, nawawala yung pagiging misteryoso ba? At ang mga tao, madalas na-attract sa medyo challenging. Hindi yung alam na kaagad yung sagot. Alam mo yun? Yung hindi na misteryoso. Kung parang libre kang YouTube subscription na hindi Netflix, iba ibabayaran ka. Lagi kang andyan anytime. Hindi ka na exciting para sa kanila. Pangapat, wrong match. Ibig sabihin nito, minsan kahit anong effort, kahit gaano ka ka-considerate, simple lang ang sagot, hindi ka niya type. May kanya-kanyang preferences kasi ang tao. At hindi ibig sabihin na kulang ka o may problema sa'yo. Kundi baka iba lang talaga ang hinahanap, gusto niya. Yung ideal type niya. Pero, teka lang. Hindi porke na friendzone ka, ibig sabihin talo ka na. Pag na friendzone ka, hindi ibig sabihin na na-reject ka na. Minsan, nagiging protection mo pa nga yan. Ganito, baka kung naging kayo, baka mas lalo kang masaktan. Kasi sa bandang huli, maghihiwalay din kayo. Kasi nga, hindi pala kayo talaga match. Yun na yun, yung personality ninyo, hindi match. Ayon sa psychology, ang mga tao ay pumipili ng partner ayon sa kanilang personal blueprint o plano. Alam mo yun, yung mayroon silang sariling image ng ideal person. Bawat isa sa atin mayroon tayong tinatawag na ideal person. Ngayon, kung hindi ka tugma sa blueprint na yon o yung ideal person na yon, hindi ibig sabihin na wala kang kwenta. Ibig sabihin lang nito, hindi ikaw ang character sa kwento nila or hindi ikaw yung hinahanap. Kumbaga sa trabaho, sa job opening, hindi para sa yung trabaho na yon kasi hindi ka pasok sa qualifications dun sa hinahanap. Pero hindi ibig sabihin na hindi ka katanggap-tanggap sa iba pang trabaho. Tandaan mo, ang friendzone ay hindi prison. It can be a filter, kumbaga funnel yon para matanggal yung mga taong hindi talaga para sa'yo or hindi para sa kanya. Alam mo yon, yung pag-aatado, kumbaga. Kaya next time na ma-friendzone ka, tanungin mo ang sarili mo, Para sa akin ba talaga ang taong ito na hindi man lang niya makita ang kahalagahan or value ko? Ngayon, kung ayaw mong manatili sa friendzone, meron kang mga pwedeng gawin, mga practical tips na maaaring makatulong sa'yo. Una, be clear with your intentions. Kung gusto mo siya, huwag puro patama, hints, bibigay ka lang ng clue or banat. Kasi baka isipin niya, friendly ka lang talaga, nagjo-joke ka lang. A little honesty goes a long way. Naks, mukhang dumadalas yung pag-English natin. Ano? Pangalawa, value your time. Kung ikaw na lang laging nagbibigay, ikaw lagi yung available, pero siya hindi man lang niya binabalik sa'yo, rene-reciprocate sa'yo, eh baka ginagamit ka lang. Or baka hindi ka talaga mahalaga sa kanya. So pag ganito, medyo mag-step back ka. Kumbaga sa basketball, step back. 3 points ni James Harden <laughs> yan. Okay, pangatlo, level up your confidence. Ibig sabihin, pagka nakikita kang independent, mayroon ka ring sariling buhay, mayroon kang goals, nakikita nila yon, na-attract sila sa ganun. So, wag kang parang back-up character lang sa story niya. Kumbaga sa pelikula, hindi nalalaman ng iba kung ano yung story mo. Naka-focus lang sila doon sa isang character. Kumbaga, wag mo siyang ilagay sa pedestal o doon sa stage na nakatutok lang sa kanya. Kasi may buhay ka rin. Alam mo yun, may sarili ka ring buhay at may character ka din. Ikaw din yung bida sa sarili mong kwento. Huwag mong isipin na lagi siya lang yung bida. Pangapat, kailangan alam mo kung kailan ka dapat tumigil na o lumayo. Minsan, hindi yung pagiging friendzone ng problema, kundi ikaw na mismo ang ayaw bumitaw. Kapag, sabi nga, pag hindi nila nakikita yung worth mo, yung value mo, mag-move on na. Mas mabuti nang maghanap ng taong excited na makasama ka, kaysa pilitin mo yung ayaw talaga. Friendzone, masakit, oo. Parang binuhusan ka ng malamig na tubig habang excited ka. Yung akala mo may spark, tapos sa kanila pala, friendship lang. Kaibigan lang pala. Pero tandaan mo, again, rejection is not the same as being worthless. Hindi ibig sabihin na hindi ka nagustuhan ng isang tao, eh wala ka ng halaga. Kumbaga sa pagkain, hindi lahat ay mahilig sa spicy. Pero hindi ibig sabihin na hindi masarap ang spicy. May tamang tao na saktong-sakto para sa'yo.
Minsan, friendzone ang paraan para maiwas ka sa maling relasyon. Imagine mo kung pinilit mo yon tapos hindi pala kayo tugma. Ang hirap nun tanggapin sa huli. At least ngayon pa lang malinaw na. Kaya huwag kang mawalan ng gana sa sarili mo. Magpahinga ka kung nasaktan ka, umiyak kung kailangan. Pero pagkatapos nun, bumangon ka. Ayusin mo ang sarili mo. Hindi para mapansin lang ng iba, kundi para maging best version ng sarili mo. Kasi tandaan mo, kung hindi ka man pinili ng isa, hindi ibig sabihin na hindi ka napipiliin ng iba. Ang importante, matuto kang piliin ang sarili mo. At kapag may respeto ka sa sarili mo, doon mas nakikita ng ibang tunay mong halaga. Kaya kung friendzone ka ngayon, smile! Sabihin mo sa sarili mo, okay lang. Hindi dito natatapos. I deserve someone na hindi lang ako best friend, hindi lang ako ate, hindi lang ako kuya, kundi yung choice ako. At ikaw, huwag kang pumayag na maging option lang. Dapat ikaw ang choice. Meron ka bang experience na ikaw ay na friendzone, kuya zone, ate zone, tito zone, lola zone, o ano pa man? Pwede mong i-share dyan sa comment section at pag-usapan natin yan. Mag-like, mag-subscribe mga kapwa palaisip at maraming salamat.